Sino pa po walang lugaw? Lapit po. Kuya. Sige po, may puto din. At saka mga tinapay. Kuha lang po kayo, ha? Juice po, gusto nyo?
Tay?
Anak, kamusta ka?
Okay ka lang? Walang masakit sa'yo?
Lagi mo sinasabi noon na mas mahalagang buhay ng mga tao.
Mali si Norman noon, Jane. Naniniwala ka ba talaga na pantay ang karapatan ni na Balmores at Aguirre na mabuhay? Hindi patas ang mundo.
Rob! Yung mga bata natin, patay na! Huwag! Baka tamaan yung bata! Habulin niyo! Hanapin niyo yung dalawang yan!
Benito, may nakakita kasi kay Norman sa mga tao natin dito sa Rosario.
Ito na ang araw ng kamatayan ni Norman de la Cruz.
Madam, update. Pinakawala na yung bata, pero may nakatangay sa kanya.
Sino?
Si Atoy Santos.
Kung hindi natin masugod si Balmores, siya ang pasugurin natin. Marcus, sabihan mo na yung mga tauhan mo. Bubuo tayo ng bagong plano para matalo si Balmores.
Norman de la Cruz, huli ka na namin ngayon.
Laban ko pa.
Ma'am Christine, hawak na namin si Norman.
Punta na kami dyan.
Papahuli ka. Kapag nahuli ka ni Balmores, siguradong patay ka.
Ito lang yung naiisip kong paraan para lumabas si Balmores sa lungga niya. Alam ko yung galawan niya, Jane. Hindi niya ako matitiis.
Sandali. Paano naman kami makakasigurado magiging ligtas ka, Norman?
Abangan niyo ang pagdating ni Balmores. Hihintayin ko ang signal niyo. Pagdating niya, tatakbo ako sa dulo ng field kung saan nakaabang ang mga tauhan ni Marcos. Sigurado ako na papaunahin ni Balmores sa mga tauhan niya sa paglusob. At doon natin sila tatagpasin sa pamamagitan ng ambush. At kapag napuruhan na natin sila, itatrap natin ang sasakyan ni Balmores. At doon na natin tatapusin ang gulo na to.
Ano? Nakuha niyo?
Yes, boss!
Magsipaganda na kayo.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na dulo sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na ko na hindi siya ay mailang. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko sa lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluhin ang nangyari. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Kapal talaga ng mukha ng Norman na yan. May gana pa siyang makipagkita sa akin uli.
Tito, okay ka lang ba?
Okay lang ako, Christine. Mas mabuti pa mag-focus na muna tayo kay Norman.
Kapit lang mga kasama. Konting kayod pa. Babalik na rin sa operasyon itong minahan natin.
Kasalanan ito ni Norman eh. Kung hindi siya nagtapang-tapangan, eh di sana hindi tayo mawawala ng hanap buhay ngayon.
Si Norman lang naman ang nangambala ng kapayapaan natin dito sa Pag-asa. Nung wala siya, tahimik ang pamumuhay natin dito. Saka isa pa, ano ba ang silbi ng pag-ayos natin ng minahan? Eh kung sisirain din to ng mga susunod pang makakaaway ni Boss Marcos.
Paano natin poprotektahan ang ating mga sarili at pamilya kapag nangyari yon?
Ah, tayo.
Sige ha.
Doc?
Oh.
Doc, hello. Pwede ba kita makausap saglit?
Oo naman. Nalaman ko na tinulungan kayo ni Bastian ng isang gabi.
Ganon? Doc, medyo natagal na kami dahil sa kanya.
Ganun ba?
Pero Doc, alam mo, napansin ko kay Pogi, medyo pursigido talaga siya sa ginagawa niya, kaya pinagbigyan na namin siya.
<laughs>
Pero Doc, alam mo, baka Pogi ng boyfriend mo, ha? Okay pala yun.
<laughs> Ay, nako.
Oo.
Ano bang gusto mong pag-usapan?
De, ganito kasi yan, Doc. Narinig ko si Mang Domingo na nagrereklamo daw yung mga ibang minero dito. Kasi nga kulang sa pagkain, kulang sa pera. Eh, paano pag may lumusob na kalaban dito? Eh, paano na mapoprotektahan yung sarili nila, di ba?
Medyo mahirap ka.
Pero, Doc, alam mo, halika to, may naisip ako. Baka pwede tayo mamburaot sa mga friends mo dyan sa Maynila. Baka pwede magpadala dito ng relief goods. Di ba? Okay yung nasa isip ko.
Oo, bet naisip ko na rin yan. Kaso medyo mahirap kasi walang signal dito sa Bayang Pag-asa. Pero huwag kang mag-alala, pupunta ako dun sa boundary para makausap ko yung mga kaibigan ko.
Yan! Yan ang gusto ko sa'yo, Doc. Kaya sa'yo ako eh. Pero Doc, may naisip din ako.
Ano na naman?
Eh, paano kaya kung magtayo tayo ng class dito, mga self-defense class? Maano, para matuto sila ng mga obet moves.
Obet moves?
Oo!
Paano?
Ah, ganun ba? Gusto mo attend ka din? Oo.
Sige na, sige na. Okay na.
<laughs> Sige, Doc ha. Salamat po, salamat.
Sige, salamat.
Sana matapos na to, Pido. Sana makamit na natin ang inaasam-asam nating hustisya.
Para sa akin, na nawala sa serbisyo dahil sa korupsyon. Para kay Norman, na nawala ng nanay, ng minamahal at ng anak. Para sa'yo, na naulila dahil sa kasamaan ni Balmores.
Mga kababayan, tuturuan ko kayo ng proper form ng boxing para kapag merong mga kalaban, marunong tayo mag-self-defense. So kailangan, ganun ang form, boxing, tapos jab! Tutwist nyo yung paa nyo. Jab straight! Tapos magbabounce-bounce kayo ganyan. Bounce, bounce, bounce. Okay. Jab straight, upper! Isa pa! Nay, para ka nagsusumba, Nay! Focus tayo, Nay! 1, 2, 3! Jab straight! At mabilis! Jab straight, upper! Bounce, bounce, bounce! Jab straight, upper! Upper! Hook! Ganyan! I love it! Para kayong mga... Ayan, yan. Turuan mo muna. Yun. Jab, jab. Straight. Upper. Tapos may twist sa paa. Yan! Tapos gaganyan-ganyan ka, oh. Parang...
Are you done? Sabay na tayo. Tulungan na kita. Halika.
Mm.
Tulungan na kita dyan. Sige na.
Basta, salamat nga pala.
Okay. Four?
Eh, nalaman ko dun kay Obet na talagang tumulong ka ng gabi na yun.
Oh. Sinubukan ko.
<laughs> Pero medyo nahirapan din daw sila.
I tried.
<laughs> Ay.
What else would I do? Where would I go without you? Hmm?
Halika na nga.
Sige na.
Tara na.
Halika na.
Okay. <laughs>
Nagpaturo na din ako magluto.
Talaga ba?
Jab straight, upper, upper, hook! Ayan! I love it! Para kay mga professional na. May premyo ako sa inyo mamaya. Masarap na pagkain!
Uy! Makasarap ka naman! Baka mamaya umasa sila.
May laps naman. Alam naman naming lahat. Kapag luto mo, masarap, automatic yun. Tama mga kababayan! Oh! Batom, tuloy mo yan ha. Galingan mo.
Olay!
Ha?
Jab!
Pagod ako, papi.
Straight. Tapos upper.
My loves. Pala. Nakausap ko na si Papi. Sabi ko, maasa ako na magiging maayos dito sa Bayang Pag-asa. Kasi di ba nag-usap tayong dalawa? Na dito tayo gagawa ng pamilya.
Ano sabi?
Siyempre. Ano ba sasabihin nun? Walang magpapayag yun. Botong-boto sa'yo yun eh.
Botong-boto?
Mm.
Bakit may iba pa bang kumakandidato dyan sa puso mo?
Wala. Bakit? My loves, ikaw lang ang mahal na mahal ko. Wala nang iba. Mm.
Next man?
<laughs> Next man. Swear to God. Promise. Ikaw lang to. Wala nang iba.
Okay ah, totoo yan ah. Kasi kung hindi...
Aray!
Ay!
Ah, sakit! Grabe na nananakit Kailangan ko ng yakap, yakap, Sul.
Yan.
Ang sakit.
Galing mo kasi magturo.
Parang hindi sa akin, ha?
Jane, sila na ba to? Jane, sila na ba to?
Sila na nga.
Sana, mas manaig ang kabutihan. Norman.
Hindi natin pwedeng ipagpaliban nang dahil lang sa salitang sana ang laban na ito.
Sige, sa niya sama si Norman.
Balmores! Tapusin na natin to!
Hayop ka, Norman. Sa wakas, pumasok ka rin sa bitag mo.
Balmores! Mag-ubusan na tayo! Kung yan ang gusto mo! Jane, susundan ko sila.
Susundan ko si Norman.
Mag-ingat ka.
Nakakatuwa naman po at malapit nang maayos ang Bayang Pag-asa.
Doktora, doktora, tulungan niyo po kami.
Ano yun?
Nawawala po yung mga anak namin.
Oh?
Norman, mauubos tayo dito.